Magandang araw sa lahat. Narito na naman ang isa na namang kwento dito sa ating munting channel. At bago ang lahat, shout out muna ako sa mga bago nating subscriber dito sa ating channel at sa manonood at makikinig ng ating mga kulo-kwento. Ang kwento natin ngayon ay may pamagat na Ang Manok na Marunong Magdasal. Sa liblib na baryo ng Santa Toribia, may isang matandang sabungero na kilala bilang si Tatang Duroy. Hindi siya sumasabong gaya ng dati, ngunit may maliit pa rin siyang kulungan sa likod ng bahay kung saan niya inalagaan ang ilang natitirang manok niya at tila mga anak na rin sa kanya. Isang araw, habang namumulot ng damo para ipakain, may nakita siyang kakaibang itlog sa tabi ng ilog. Hindi ito ordinaryo, kumikislap ito sa ilalim ng sinag ng araw. At parang may mababang boses na bumubulong na, "Alagaan mo ako at ikaw ang pagpalain." Abay, itlog na nagsasalita? Ako gutom lang siguro, ani ni Tatay Duroy. Sabay tawa. Pero sa halip na iwanan ito, dinala niya ito sa kanyang kulungan. Nilagay niya sa ilalim ng isang inahing abuhin na hinihintay kung mapipisa. Makalipas ang isang linggo, napisa ang itlog. Lumabas ang isang puting sisiw na may itim na marka sa noo, na parang cross. Pinangalanan niya itong Dasal dahil sa bawat madaling araw ay ito hindi tumitilao kundi tila nagdadasal. At ito parang nagcha-chant sa simbahan. Kurukukukukuk! Amen! Lahat ng manok sa kulungan ay napatatahimik tuwing si Dasal ay tumilaok. Maging si Tatay Duroy ay hindi na rin nagsusugal sa sabungan, na kontento na siya na makinig sa tila sagradong tilaok ng alaga niya. Dumating ang araw na inayaan ng kanilang baryo na lumaban sa taong pistang sabungang bayan, laban sa karatig baryong San Bartolo. Kahit retirado na ka si Duroy ay ikaw na lang ang panalong record dito, sigaw ng kapitan. Napilitang sumali si Tatay Duroy pero ang tanging manok ay maaari niyang ilaban ay si Dasal. Baka mapagtawanan lang tayo, hindi ko to pagsabak, pang blessing to eh. Ngunit sa kakulitan ng mga taga-baryo, pumayag siya. Dumating ang araw ng laban, ang kalaban nila ay isang dambuhalang manok na itim na tinawag na Satanas ng mga taga San Bartolo. Bughaw ang mata at may reputasyon na 10 sunod na panalo. Ang sabungan ay napuno ng tao, tila David at Goliath ang laban. Si Dasal, maliit at mukhang mahinhin laban sa dambuhalang manok. Pagpasok ni Dasal sa ruwida, bigla itong lumuhod. Lahat nanahimik, ah, abay, nagdadasal? Sigaw ng isang matanda. Nang magsimulang laban, tila hindi makita ang puwersang pumigil sa pag-atake ni Satanas. Bumagal ito, bumagsak na parang walang lakas. Sa isang mabilis na galaw ni Dasal, isang talon ang isang tuka, bagsak ang dambuhalang manok.
Mula noon, tinuring na banal na manok si Dasal. Hindi na ito muling pinaglaban, ginawa na lang siyang simbolo ng pag-asa, pananampalataya at kabutihang loob. At si Tatay Doroy ay naging masayahin at madalas mo nang marinig na hindi lahat ng manok ay para sa sabungan. May ilan para sa kaluluwa. Ang aral ng kwentong ito ay minsan ang tagumpay ay hindi nasusukat sa lakas at kundi sa pananampalataya at sa buhay na may bagay na mas makapangyarihan pa sa alas at anting-anting. Paniwala, kabutihan at dasal. Yan ang ating munting kwento at sa nakinig, salamat sa inyo. At huwag mong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para dagdag pa tayo ng mga kwentong katulad nito. Salamat.